Narito na ang Veritas Editorial, ang paninindigan ng Veritas846 sa mga napapanahong usapin sa bansa. Pakinggan si Reverend Father Anton CT. Pascual, Pangulo ng Veritas846, ang radyo ng simbahan. Veritas Editorial.
Mga kapanalig, matapos ang malalakas na ulan at malalang pagbaha dala ng bagyo tulad ni Typhoon Carina at ang habagat noong Hulyo, dumami muli ang kaso ng leptospirosis sa ating bansa. Sabi ng Department of Health, noong nakaraang linggo, mahigit 2,100 na kaso na ang naitala mula sa simula ng taon hanggang noong Agosto 3. Bagamat mas mababa ito sa halos 2,800 na kaso noong parehong panahon noong 2023, ayaw magpakampante ang DOH. Posible kasi ang late reporting dahil umaabot hanggang isang buwan ang incubation period o ang panahon hanggang lumitaw ang mga unang sintomas ng leptospirosis. Ang leptospirosis ay isang bacterial infection na nakukuha sa paglusong sa bahang kontaminado ng ihi ng dagang infected ng bakterya na Leptospira. Ang mga nakakakuha nito ay nagkakalagnat, nagsusuka at sumasakit ang katawan. Kung hindi agad madadala sa ospital at magagamot ang pasyente, maaaring maapektuhan ang kanyang mga bato, baga at atay. Aba, delikado yan, kapanalig. Inirekomenda ni DOH Secretary Teodoro Herbosa sa mga LGU na magpasa ng mga ordinansang magbabawal sa mga taong lumangoy, maglaro sa baha. Ang pagtaas daw ng kaso ng leptospirosis na umaabot na sa puntong maituturing itong epidemya sa ilang syudad ay dulot ng behavioral problem o problema ng pag-uugali. Mababago raw ito sa pamamagitan ng edukasyon at pagpapakalat ng impormasyon tungkol sa panganib ng paglusong sa baha. Kaugnay nito, ipinahayag ng presidente ng Metro Manila Council na si San Juan Mayor Francis Zamora na plano niyang maglabas ng resolusyon para udyukan ang mga alkalde ng Metro Manila LGUs na ipagbawal ang paglangoy sa baha. Magkakaroon daw ng otoridad ang bawat LGU na magpataw ng multa o parusa sa mga lalabag nito. Anong say mo dyan, kapanalig? Importante ang patuloy na pagpapaalala sa mga tao tungkol sa leptospirosis at sa pag-iwas dito. Pero maling isisi ang paglaganap ng sakit na ito sa behavioral problem lamang ng mga lumulusong sa baha. Abay, tayo po'y lumulusong sa baha para makarating sa bahay at opisina.
Bigyang pansin dapat ang ugat nito, ang pagbabaha. Gaya ng nababanggit natin sa isang editorial noong katapusan ng Hulyo, kailangan magkaroon ng maayos na urban planning, pangalagaan ang mga kabundukang kinakalbo at mga dagat na tinatambakan para pagtayuan ng mga gusali at ayusin ang mga flood control projects. By kaso, sa kabila ng milyong-milyong budget na nakalaan sa mga flood control projects, inamin kamakailan ng Department of Public Works and Highways, DPWH, na wala pa rin itong pangkabuuang plano para solusyonan ang pagbaha sa ating bansa. Ang mayroon lamang sila ay mga planong nakabinbin at magkakahiwalay na proyekto. Kaya mga kapanalig, sabi sa Catholic Social Teaching, Pacem in Terris, pangunahing tungkulin ng pamahalaang protektahan ang karapatan nating mga mamamayan. Isa sa mga karapatang ito ang magkaroon ng kapaligirang magbibigay sa atin ng mabuting kalusugan at siyempre kaligtasan. Kung walang pagbaha, hindi magiging malaking problema ang leptospirosis. Ibigay sana ng pamahalaan, lalong-lalo na nakaupo, ang nararapat sa mga mamamayan. Katulad ng sinasabi sa Roma 13:7, huwag sanang palabasing kasalanan ng mga tao ang pagdami ng kaso ng leptospirosis. Gawin din dapat ng pamahalaan ang kanyang responsibilidad. Alam mo kapanalig, at alam po natin lahat, hindi problema ang ulan. Wala naman tayong magagawa sa ulan. Ang problema natin, pagbaha. Ang pagbaha, gawa lang ng tao. May solusyon palagi. Ipagdasal ang pamahalaan, magkaisa po tayo. Sumainyo ang katotohanan.
Inyong napakinggan ang Veritas Editorial. Ugaliing pakinggan ang Veritas Editorial kasama si Reverend Father Anton CT Pascual. Veritas Editorial.